Hello everyone! Good morning! Isang makulimlim na araw na naman ngayong linggo. So tayo ay magkakaroon ng What's Inside My Medical Bag. So alam niyo naman kung gaano ako ka-organize na tao. Alam niyo naman kung gaano ako ka-OC, OC Uzi, ganun. Correct me if I'm wrong. Tapos, titingnan natin kung ano yung mga laman nito. Kasi alam nyo, ilang beses na ako nagbantay sa mga pasyente, mama ko, papa ko, asawa ko. So every time na ma-emergency sila, ang hirap, yung pang tipong makakalimutan mo lahat eh. Buti na lang kung mahawakan mo kagad yung wallet mo para may pamasahe ka, may pantaxi ka, may pambili ka ng gamot. Pero sa ngayon, naging aral sa akin yung mga ganong bagay na every time tinatakbo namin yung mama ko sa ospital, minsan wala akong tsinelas, ganun. Minsan wala akong bra. Ibang tipo ganun. Kasi nga emergency, aanhin mo pa ba naman yung mga itsura mo, yung ayos mo, di ba? Kailangan muna yung pasyente ang unahin. So, ang ginawa ko naman ngayon is nag-organize ako ng ganito. Kaya titingnan natin kung ano yung mga nasa loob ng bag na to. So, tara, simulan natin. Siya nga pala, siyempre, pag bibit-bitin mo to, tatanggalin mo to. Ang pangit naman tingnan, di ba? May nakaganyan-ganyan ka pa. Kaya ko lang to nilagay kasi nga, in case of emergency, halimbawa nasa labas ako or kami, tapos yun nga yung hindi magandang nangyari, napunta na kami doon sa ospital, magchat-chat na lang kami na pakidala dito yung bag. So alam na nila kung ano yung bag na dadalhin, di ba? Eh, doon. So kompleto na to. So tingnan natin kung ano yung nasa loob niya. At kung meron mang mga kulang, pakisabi na lang, comment down below kung ano pa yung mga yun. So, syempre, unang-una dito is itong aking pang BP. So, ayan. Para kahit pa paano, meron tayong pang-monitor sa BP natin. Sa BP ng pasyente, ganun. Tapos, meron din ako ditong, tawag dito, medical kit. So, ito yung nasa loob niya. So, itong medical kit nga pa lang to is from US. Pasalubong sa akin ng sister ko. Kasi nagtatrabaho yung sister ko sa isang facilities na mga senior ang nandoon. So, may mga ganito sila. So, nakapag-uwi siya ng siguro mga dalawa. So, tig-isa kami. So, ito ang laman niya. Ayan o. Kita nyo? So, isa-isahin natin.
So, meron ditong a cold press, cold pack. Parang ano siya, yung panlagay dito pag mainit ka. Tapos malamig ito. So, ilalagay mo dito, ilalagay mo dito, yung mga ganun. Tapos meron din tayo ditong thermometer. Digital na ngayon yung mga thermometer. And then, meron din ako ditong, ito yung nilalagay sa, hindi ko alam kung anong tawag dito. Ngayon na lang naman nauso to eh. Oximeter ba tawag doon? Yung ilalagay dito, yung ganun. And then, syempre, meron tayong alcohol. Meron tayong mask. Meron tayong medical tape. Tapos meron tayong gloves. So, ayan. Isang pares lang naman siya. Tapos meron ditong, hindi ko alam kung ano to. Parang cotton siya. And then merong chani. Maraming pwedeng paggamitan nito eh. So meron ako ditong medical scissor. So ito. At saka, ito. So ito, kita nyo meron siyang parang butas. Hindi ko alam para saan to. Ano siya? Yung parang, minsan nagamit ko na to eh. Nagkasugat yung apo ko, tapos ginanon ko lang sa cotton. Parang ginanon ko lang yung cotton. Tapos nilock ko. May lock siya eh. O, yan, narinig nyo. Tapos igaganon mo na yung cotton. Ilulubog mo muna sa alcohol or sa betadine. Tapos igaganon mo na siya. Tapos pagka tapos na, i-open mo uli siya. Yan. Tapos itatapon mo na yung cotton. So, hindi mo na siya nahawakan, di ba? For sanitary purposes. Kasi ito naman is, parang ganun din yata. Kasi hindi naman siya gunting eh, oh. Meron siyang shape na pag ganun. So, parang cotton din yata or what. Tapos meron din siyang lock. Ayun. Tapos, ito yung malalaking ano, malalaki siyang band-aid, ganun. Hindi lang yung maliit na sugat eh, pag malaki ang sugat. So, ayan, meron ako. Tapos, Meron din namang maliit. Ah, hindi, ghost pad ito. Ayan, yung mga ghost. Ayan. Tapos, meron din dito mga wipes. Ito. Alcohol wipes. So, ito yung, parang wipes siya na, di ba pag bumili tayo ng mga wet wipes, pampunas lang, as in basa lang siya. Pero ito, pagka binuksan mo siya, amoy alcohol talaga siya. So, may disinfectant. So, ito ang laman ng ating, medical kit. So, ayan. And then, meron pa dito, siyempre emergency nga, di ba? Hindi ka masyadong nakapag-prepare. So, pag binitbit mo to, meron na kami ditong disposable panty. So, 5 pieces na medium. Depende kung sino magbabantay sa pasyente. Hindi naman to pang pasyente. Pang ano to? Pang bantay. And then, 5 pieces na large. Ayan ang large. Ayan. And then, siyempre, meron din kaming slipper from <laughs> Pechanga. Libre lang to sa ano, sa casino. Dala rin ng sister ko. So, ang dami niyang ganito. Nilagay ko na lang dito dahil siyempre, pagkabantay ka, di man pwedeng all the time na nakatsinelas, nakasapatos ka, di ba? Kailangan mo rin magtsinelas. Tapos, meron din ako dito towel na maliit at saka face towel. So, magkaiba naman yung towel at saka face towel. Hindi na ako nagdala ng towel talaga kasi masyadong malaki tsaka mabigat. So, ito lang siya. Ito yung face towel na kung kailangan ng pasyente, di ba? Ito yung pwede mong gamitin. Tapos meron namang medyo malaki. Kung gusto mo dun maghilamos, di ba? Gusto mo dun maligo. So, pwede na to. Kaysa naman yung malaki-malaki towel talaga na napakabigat at saka masyadong bulky na dun sa lagayan. So, ayan. And then, meron din ako ditong toilet paper. And then, meron din ako ditong paper towel. Tapos, meron din ako ditong ano, yung kainan. Kasi naalala ko noon, pagka nagbabantay ako ng pasyente, mama ko, papa ko, asawa ko, ganun. Tapos, gutom ka na, kailangan mo bumili ng pagkain. Kung wala ka namang pera, hindi ka naman pwedeng lumabas para mag-resto or kaya mag-fast food. So, bibili ka lang dyan sa mga gilid-gilid ng pagkain. And then, mga naka-ano sila, mga naka-plastic, naka-cellophane, gano'n. So, ang ginawa ko, nag-prepare na ako ng ganito. Kung naalala nyo, na-vlog ko na to minsan.
Ito yung ano yung pinaglagyan ng pag nag-order ka ng take-out ng samgyup. So, meron ganito. Yan o, yung meron na siyang divider. So, yan o, 1, 2, 3, 4. O, di ba? Hindi na masyadong messy na may plastic-plastic ka pa, mabubutas-butas pa yun, tapos dun ka pa kakain. So, parang ang pangit tingnan. So, at least dito, medyo malinis, saka klase tingnan. Tapos, hindi lang yan. Meron din ako ditong ano, yung sa kamay, pag kumakain ka, para kung ayaw mo nang magkutsara, o kaya madami kayo, konti lang yung kutsara mo, ito na yung gagamitin. Tapos meron talaga akong personal na kutsara. Ayan. So, yung magbabantay talaga, hindi na siya masyado mahihirapan dahil talagang ready na lahat ng kailangan niya. Kompleto na. So, isang set ito. Meron ito sa ano, yung Divisoria. Doon ko nga ito nabili eh. So, ayan na. So, meron siyang kutsara tinidor. Tapos, meron siyang chopstick. Gusto mo mag-chopstick, ganyan. And then, meron siyang straw. So, di ba? Napaka-hygienic. Ito ang laman ng ating huling medical bag. So, ito yung single bed na cover. Tapos, meron siyang dalawang punda. Kasi naalala ko nung na-admit ang mama ko sa, lalo na mga public hospital sa East Avenue, ang tagal bago nila palitan ng beddings. So, parang nakakaawa yung pasyente na madumi na siya pero hindi pa kaagad napapalitan. So, nagdala na lang ako ng ganito para in case of emergency na hindi naman siguro nila ipagbabawal. Tapos dati-dati meron kaming ano, kasi gaya nga na sinabi ko sa inyo, paulit-ulit na lang na ako yung nagbantay sa mama ko, sa papa ko, sa asawa ko, hanggat sa matay na lang sila. Kaya huwag kayong magpapabantay sa akin. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, talagang hanggang doon na lang yung buhay nila. Hindi naman natin kagustuhan yun, di ba? So, as a wife ng husband ko, as a daughter ng mama at papa ko, na talagang obligasyon natin na alagaan sila, bantayan sila. Lalo na't ako yung bunso. So, ako yung walang masyadong ginagawa sa bahay. Actually, estudyante pa ako noon eh. Ang nagtatrabaho na yung mga kapatid ko. So, talagang ako ang aasahan na magbantay. So, ngayon ang nangyari, nakaipon kami ng mga gamit sa ospital kasi hindi kami yung tipo ng papa ko sa MCU, sa San Lazaro, sa Jose Reyes, gano'n. Ang dami nilang hospital na napuntahan. Bumibili kami ng ano, ng bedpan.
Kasi ayaw namin gumamit na yung ginamit ng ibang pasyente. Gusto namin yung sarili namin. Maarte lang eh, no? Hindi naman, for sanitary purposes na rin. Tapos bumili kami ng arenola na panlalaki. Yung, basta pag ganun siya, iba yung shape niya eh, parang pag ganun. So naitago ko pa yun. Pero nung siguro mga last last month, last year, ganun, nag-declutter ako ng mga gamit. Sinama ko na yun sa, ano, tinapon ko na. Kasi unang-una naman, iniisip ko, pag dinala pa namin yun, i-register mo pa yun sa, ano, sa guard. Parang hassle pa eh. Pipirma-pirma ka pa doon, tapos titingnan nila kung ano yung mga items na ipapasok mo. Tapos paglabas, kailangan i-surrender mo yung may parang ID na ito yung gamit na pinasok mo, gano'n. So, ang ginawa na lang namin, so tinapon ko na lang. Dahil uso na ngayon yung mga pampers, di ba? Ay, pampers, yung mga adult diaper. So, yun na lang. At least, hindi pa sila mess. Kung nagustuhan niyo man yung video kong ito, sana meron kayong napulot na konting tip. Hindi naman maging masama na maging prepared ka. Hindi mo naman gusto na merong ma-ospital sa bahay ninyo, di ba? Sa pamilya ninyo. Ang maganda lang doon is prepared ka na, di ba? Kasi nangyari na nga sa akin. So, na masyado na akong na-focus sa mga ganong sitwasyon. So, alam na alam ko na kung ano yung mga dapat gawin, dapat bilhin. So, in case of emergency, eto na kagad ang bitbitin mo. Kunin mo yung cellphone mo, kunin mo yung wallet mo, and then go. Di ba? Hindi gaya ng pagdating mo sa hospital, andiyan yung matataranta, wala kang damit, wala kang panting dala, wala kang ano, samantalang ilang araw ka doon magbabantay, di ba? Tapos parang naiintindihan mo na lang is yung pasyente, hindi na yung mahahati pa yung attention niya. So, yun lang. Bye-bye. Thank you very much. And subscribe naman dyan. Bye!